Hello guys, alam nyo na ba? Ngayon ay pinagkakaisahan daw si Andrea Brillantes sa mga kapwa niya artista sa Kapamilya. Marami na daw mga artista sa mundo ng showbiz ang umiiwas sa aktres na ito. Dahil sila daw ay naaartehan na sa kanya lalo na sa happy-go-lucky attitude niya. Natatandaan nyo ba na in-unfollow ni Kathryn Bernardo ang actress? Dahil naugnay ito sa kanyang boyfriend na si Daniel Padilla, dahil daw umano sa lumabas na isyong lihim na nagkatikiman na daw ang dalawa. Ngayon lang ay, may artistang nag-unfollow na naman kay Andrea Brillantes, at ito ay si Miles Ocampo na naman. Dahil baka daw agawin na naman daw niya ang boyfriend nito na si Elijah Canlas. Shini-check daw kasi ng mga marites na fans ang Instagram account ni Miles at dito nila nalaman na naka-unfollow nga ang actress sa social media ni Andrea. Ngunit sa kabilang banda, naka-follow naman daw si Andrea sa IG ni Miles. Oh my God! At may nagsabi ding ibang fans na baka daw insecure lang itong si Miles kay Andrea dahil may boyfriend ito sa ngayon at matagal-tagal na ang relasyon nila ng aktor na si Elijah. May issue kasi itong si Andrea na nang-aagaw ng boyfriend kaya to be sure, in-unfollow nito si Andrea. Nako naman! Ang playgirl image na ibinabato ng ilang netizens kay Andrea. At sana lang sa handler ni Andrea, sana turuan niya si Andrea na huwag ipangalandakan o isapubliko ang kanyang mga crushes. Di ba't nauna na nitong idineklara na crush niya ang anak ni Ina Raymundo na si Jacob Poturnak? Nabanggit din niyang crush din niya ang 7'3" footer na basketball star na si Kai Sotto. Ha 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 ha, nakakatawa naman itong si Andrea. Heto pa, si Kyle Echarri naman daw ang kasunod. Kagagaling lamang ni Andrea sa nakaraang kontrobersya with Ricci Rivero, kung sa'y ibinuking ng basketball star na live-in sila daw sila ng aktres. Hindi maganda ang dating ng isyu sa ilang fans at may ibang netizens at vlogger na pinayuhan siyang unahin muna ang career bago ang pakikipag-boyfriend. Kinakabahan na rin daw si Francine Diaz, baka agawin na rin daw ang boyfriend niya na si Seth Fedelin. At meron pang bagong issue guys, sa dating naging kaibigan ni Andrea na si Francine Diaz. May hinala ang ilang fans na hindi na in good terms ang dalawa, sa hinalang di pa nire-reveal kung may issue nga ba silang dalawa.
Pero hinala ng ibang fans, kung dahil ba sa inilalayo nito ang rumored boyfriend ni Francine na si Seth Fedelin kaya't pinapayuhan ang actress na dumistansya muna kay Andrea. Sa isang interview kay Francine, naitanong sa actress kung ano na ang estado ng kanyang friendship with Andrea. Ito ang sagot ni Francine, "Okay naman po kami. Hindi na nga lang super friends like before but very civil naman kami." Nang matanong naman siya kung ano ang kanyang reaction sa dating collab team na si Kyle Echarri na ngayon naging kapareha na ni Andrea sa maraming proyekto, agad niyang sinabi na masaya siya para sa pagiging magkaibigan ng dalawa. "I am very happy for them po kasi alam ko na matagal na silang magkaibigan. Bata pa raw sila Andrea at Kyle ay magkakilala na sila. I think it's easier for them to do their work, mas smooth na," ito ay makahulugang bitaw ni Francine. At hanggang dito lang muna tayo guys tungkol sa isyong ito. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, share at click the notification bell para updated sa mga gagawin kong video.